Takot ka pa rin ba hanggang ngayon? Depende po kasi, di ba? Ang takot, maraming dahilan. Kaya ito po yung mga dahilan ng takot na kung bakit nahihirapan ka pa rin sa mga sintomas hanggang ngayon. Kasi nandyan pa rin po yung unang-una, yung pangit na pakiramdam. Kasi pag may mga sintomas ka, number one talaga, sumasama yung pakiramdam mo. Nandyan pa rin yun. Kaya kayo natatakot. Kaya kayo masyadong nag-aalala sa mga nararamdaman mo. Nandyan pa rin po yung pangalawa po yung ano. Or dahil sa sintomas, kayo natatakot, di ba? Yun naman talaga ang number one. Yun naman talaga ang lagi nating nararamdaman. Pero sa ngayon, sana makatulong itong video na ito sa inyo para mawala yung takot nyo. Unang-una talaga yung sintomas na yan. Dahil pag may sintomas sa katawan, natatakot po kayo. Kaya ayun, siguro ito lang ang masasabi ko sa inyo. Kaya takot ka pa rin hanggang ngayon dahil sa anxiety na yan. Huwag kayong matakot dyan. Kung ano man ang mga nararamdaman nyo, huwag nyong katakutan. Lagi nyong ipasok sa isip nyo na wala akong sakit, wala akong kagaya ng iniisip ko na malubha itong mga nararamdaman ko kasi ganun ang pag-iisip ng mga taong may anxiety. Kasi danas na danas ko yun dati. At saka isipin mo na anxiety ka lang, kaya ko to. Wala kang magawa sa akin. Ganun, pangpalakas lang ng loob. Kaya para mawala yung takot mo. At saka ano, lakasan talaga ang loob dahil nga para makontrol mo at saka malabanan mo yung mga sintomas hanggang sa mawala. Yun lang ang aking maipapayo sa inyo. Sana may mga technique po kayo na makukuha sa ngayon sa video na ito. Dahil ayaw ko naman makita kayo kasi sa mga nagmi-message sa akin na nahihirapan pa rin kayo hanggang ngayon. Mayroong iba na matagal na, nagchat-chat pa rin sa akin, nahihirapan pa rin, nagtatanong pa rin. Yung iba naman, bagong-bago lang, 1 month, weeks, or year na rin, pero gumagaling. Hindi kagaya ng iba na year, 2 year na, 2 years na, nandiyan pa rin, may mga nararamdaman pa rin. Ewan ko ba kung bakit ganun. Hindi naman ganong malala yun sa kanila. Kasi kung laging nai-ER yan sila dati, dahil ganun, dapat medyo mahirapan pa rin sila. Ako nga, laging ganun ang nangyayari sa akin. Laging nasa hospital, laging sa ER, pero at least nalabanan ko yun. Nagagawa ko na lahat-lahat ng gusto ko. Bali yun po. Salamat po at sana makatulong po ito sa inyo. God bless po sa inyong lahat.